Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Saan man kayo naroroon, sa mga sulok ng mundo, sa abroad man, sana ay palagi po kayong malayo sa sakit araw-araw. Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, sila ay may busilak at mabubuting mga kalooban. At ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo ng siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal sa inyong lahat. Ang ituturo ko po sa inyo ngayon po ay, at ipagkakaloob ko po sa inyo ay, palagi po kayong pakaingatan at huwag pong ipagyabang, sa isapuso lamang po ito para palagi po tayong gabayan ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. At ito'y inuusal sa isip po lamang at hindi nakabuka ang bibig. Salamat po sa inyong lahat. Ang share ko po sa inyo ngayon ay malabo ang paningin o masakit ang mata, hiwaga ng Pangasinan. May dasal o orasyon para luminaw ang paningin mo. Gawin ito sa gabi bago matulog at pagkagising sa umaga. Isaulo po lamang ang orasyon at dasal. Yan po ang orasyon. At ang bilin ko po sa inyo palagi ay focus po tayo sa inyong ginagawa at palagi manalangin sa Diyos ang makapangyarihan. Gabayan tayo sa araw-araw at ligtas sa sakit, sa mga pagsubok sa buhay natin. Ito po ay makapangyarihang na orasyon na magagamit po sa mata. Kasi yung mata natin, siya po ang makapangyarihan na ating paggabay sa buhay, ang ating mata. Kaya dapat po asikasuhin po natin maigi. Kung may nararamdaman po tayo sa mata, ito na po ang gagawin nyo. Kung nanlalabo po yung mga mata nyo. Usalin ko po yung orasyon na Poderoso Jesus Jah, Agdudo, Salva mi, Kuliling, Arkambling. Tatlong beses po. Usalin sa isip lamang po at ihip sa kamay at idiin sa mata mo ng tatlong beses. Gawin ito sa gabi, gabi-gabi, sa umaga bago bumangon. Tiwala lang po sa sarili, subok na, subok na ito.
Ulitin ko po ang orasyon. Poderoso, Poderoso Jesus dia, akdodom, salva mi, kuliling, arkambling. Tatlong beses po usalin po. Para malinaw po, ito po, malinaw. Sana po pakaingatan po ang orasyon na 'to. Ang gagamit po sa ating mga mata. At sana po ay huwag makalimot pong mag-subscribe at pindutin na rin po ang bell icon. Sa mga taong busilak ang mga kalooban ay sana po ay patuloy nyo lang po ang pagsubaybay sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po ako ibabahagi dito patungkol sa lahat ng mga orasyon na magagamit po natin sa ating pang-spiritual, pang-physical na pangangatawan. Sa mga baguhan po dyan na magsulat na po kayo, isulat nyo, subaybayan nyo lang po ang Hiwaga ng Pangasinan, isulat po nyo sa notebook para malaman nyo po. Ang tagabilin ko po ay isulat po sa notebook yung all capital letters lamang po, hindi pwede po yung dugtong-dugtong dito na sa mga bagay-bagay na mga orasyon na aking ituturo. Kahit sino po, ano pong orasyon, di pwede po yung dugtong-dugtong, puro capital letters po lahat. At may ibabahagi po ako sa inyo na ipagkakaloob ko na rin po sa inyo na lagyan nyo po ng susi. Ang ilalagay po nyo susi ay sa pangalan ni Jesu-Cristo na taga Nazaret. Lahat po ng binabahagi kong mga orasyon ay lagyan nyo po ng susi na sa pangalan ni Jesu-Cristo na taga Nazaret. Para mapaandar nyo po lahat yung mga ibabahagi ko pong orasyon sa inyo. Lagyan nyo po ng susi. Isang beses lang po sasambitin mo yung susi. Ang susi po nito ay yung sa pangalan ni Jesu-Cristo na taga Nazaret. Yun lang po. At sana po, may sabihin po ako sa iyo na kwan, importante po na gusto ko pong malaman po ninyo na kung gusto nyo lang po, kasi nakukuan ko sa mga Ikon ko lang po, kung gusto, sino may gusto lang po. Nananawagan po ako sa inyong lahat na sa mga taong busilak at mabubuting kalooban, kung sino po man ang gustong tumulong sa Mga taong mga mahirap at kinakapos sa pangangailangan sa araw-araw. Konting donasyon po para sa kanila. Piso mula sa puso. Gusto ko po sana na may taong mahabag at may busilak na kalooban na siya pong tatayong magpupursige o mag-i-sponsor na tutulong sa kanila. At dito po sa Hiwaga ng Pangasinan gaganapin. Mag-comment po kayo sa baba sa may gusto lang po tumulong sa maraming tumulong po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. At sana po huwag makalimot mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. God bless po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Bye po. Maraming maraming salamat po sa mga pusong mga busilak na kalooban. Thank you po sa inyo lahat sa pag-subscribe. At kung sino man po yung mga baguhan po dyan na nakakakon po ng Hiwaga ng Pangasinan, sana po subscribe po kayo. At marami po kayo ditong malalaman ng mga orasyon at magagamit po sa panggagamot. Maraming salamat po. Bye-bye po.